Ang problema, dati po may nagagawa doon, palima-lima lang.
Ayan, oh, makikita sa video. Okay.
Palima-lima lang po, pero yung project po kasi is 1,200 houses eh. Hanggang sa yung lima po yun, nawala na. Pati po yung opisina nila doon, wala na rin po kaming makausap.
Ma'am Judy,
Yes po, sir.
kayo at kung sino pa yung mga opisyalis nyo dyan sa Bria Homes, umaten po sa patawag ng DHSUD.
Okay po.
Dahil kapag hindi, eh, mapipilitan po akong i-hearing to as soon as mag-open yung 20th Congress. Pag dinala ko sa hearing to, mas malaking problema kayo.
Pasensya na po, sir, about that, sir.
Okay, ma'am?
Okay po, sir.
Sir, ano ho ang naging tugon ng DHSUD at ng BRIA after po na lumapit po ng grupo ninyo sa aming programa?
Sa ngayon po ay nakikipag-coordinate lang po sila sa amin at may mga lumabas na na refund. So maganda naman po ang naging resulta dahil meron po silang usapan ng DHSUD na target date na kanilang ilalabas yung refund po namin.
Ang napagkasunduan po, sir, no, sa radyo ay kailangan magkaroon ng pag-uusap between yung mga complainants ho natin at ang BRIA. Ito ho ba ay nagkaroon ho ba kayo ng pag-uusap na under po ng DHSUD?
Yes ma'am, noong July 14 ba yan, na nagkaroon po ng usapan sa Zoom with the DHSUD at napagkasunduan po noon na marirefund nga po on or before August 31 po yung 100% po ng refund.
Ano ho ba ang nangyari at kailan ho ba kayo bumili ng mga properties dito po sa BRIA?
Ako po ay 2019 or 2020 po, pero nag-start po yan 2018 pa. So hanggang ngayon po ay wala pong nangyayari doon sa development at problema nga po kaya kami po ay dumulog na kay Sir Raffy ay nawala po yung mga opisina nila doon at yung mga gamit nila doon, nag-alisan sila doon at wala na pong ginagawang construction po doon sa site. Kaya po kami ay lumapit na po sa inyo kasi wala na po kaming makausap.
Bawat isa po sa inyo, magkano na yung mga naibigay na pera?
Iba-iba po kasi nung tumigil po kami, almost half na po yung nababayaran namin. So yung kontrata po namin nung ibang bahay ay 540, so nasa mga 250, 260 na po yung isang bahay. At meron din po akong up and down na isa, na dalawa ay almost 500,000 na po na ibigay natin doon each. So yun, doon po kami nagpanigil ng pagbabayad kasi wala nga po construction.
Ano po ang dahilan, sir, bakit bumili tayo ng property po under ni BRIA?
Kasi unang-una, kilala po kasi yung BRIA eh. So marami na pong scam ngayon na lumalabas ng mga construction site na nag-offer ng ganyan. So marami na pong parang wala kaming tiwala. So kilala po yung BRIA eh. At ang pinangako nila sa amin doon ay kasi low cost housing naman yun. May katabing mall at malapit sa mga eskwelahan po kasi yun eh. Kaya naengganyo kami bumili para po sa aming mga matitira ng mga anak namin sana na mag-aaral po doon sa Balay.
Magkano po, sir, ang nai-release yung pera?
Bale ang amin ay umabot ng 844 plus yata ang nakuha ko.
Okay, 844,000.
So,
Magkano po yung halaga ng bahay na kukunin niyo po?
Para 540 yata yung isa. Tapos yung isa ay parang ano, 1.3 ba yun?
Okay.
Eh,
Ilang taon na ho kayong naghihintay, sir?
bali, parang 19, ano ba yun pare? 2019? 2019?
2019. Ngayon, ilang taon na, sir?
2025.
Si sir naman, para saan po, sir, yung binili niyong property po doon sana sa BRIA?
Para po sa future ng aking anak. Dahil ang anak ko po ang plano isa balayang papasok pag siya ay nagkolehiyo. Ang sabi po niya ay baka naman po pwedeng kumuha tayo sa BRIA para doon ako titira kapag siya ay pumasok sa balayan.
Magkano, sir, yung naihulog niyo?
219,000 po.
Ako po si Edgar Mendoza po. Ganon din po, para din sa anak, investment din. Pareho hindi investment eh, invest ng stress pala to eh. Oo. <laughs> Kaya yun, 250 lang naman nakuha ko doon. Isa lang namang unit. Hanggang ngayon, hindi pa nakakakuha, hindi pa nakaka-refund. Waiting pa.
Kami po ay hindi pa po nakaka-refund. Yun nga po, kaya po kami kumuha doon, eh, ang alam po namin kami ay paaalisin doon sa amin dating tinitirhan kasi hindi po amin lupa yung aming tinitirhan.
Yun po, ako'y kumuha din po ng isang unit para, yun nga po, nung umuwi po ako galing Japan, sana po ititirhan pagkatapos ng kasal ko. E di, yun nga po, hinulugan din po ng taon din, tapos wala din po palang mapupuntahan. Kaya refund na lang din po yung ginawa namin.
Bilang OFW po, syempre pinaghirapan nyo yung pera, no? Gaano po kabigat yung sakripisyo, sir, para lang makapaghulog po kayo, para lang sana meron kayong pag-uwi ninyo, may bahay po kayo.
Sobrang hirap din po. Gawa po siyempre, pinaglaanan niyo po yung perang yun para sa bahay, tapos pag-uwi niyo, wala din pala.
Magkano, sir, kada buwan yung binibigay niyo?
Mas 5,000 din po.
Nakakuha ako ng tatlong unit na ang plano sana, kasi ang plano kasi magkakamall. So, parerentahan sana naman yung unit habang maliliit pa yung anak ko para pagdating namin ng senior sana, may pension, pinaka-pension na ba yung rentals baga, na umabot ang akin ng 1,083,000 pesos. So, yun nga, sa halip na nagrerenta sana, minarenta sana, kumikita sana, wala, nga nga. So, nagdesisyon talaga kami ng refund na lang. Malaki-laki din kasi yung 1 milyon sa isang magsasakang magtutubo lang naman ang asawa ko. Sa tubo rin lang kami kumukuha ng magagastos.
Meron ba kayo, sir, natutunan sa mga nangyari sa inyong grupo?
Ay natutunan ko po ay pagka ikaw pala ay mabilis maniwala, ikaw ay nauuto.
<laughs>
Yan po aking natutunan. Kaya hindi na po ako mabilis maniwala ngayon.
Kayo, sir, ano ang natutunan ninyo sa nangyari po sa inyo?
Eh, siyempre di yung ano, yung dapat talaga eh, bago ko kumuha ng isang bagay, pag-isipan mo ng mabuti para hindi malagay sa alanganin tulad ng nangyari ngayon.
Okay. Ano ang naging expression ng lahat, sir, nung makaharap nyo si Idol Raffy at yun na po, nabanggit na tutulungan ho kayo?
Ang una pong ekspresyon namin ay kagad na lalaki pala si Raffy. <laughs> <laughs> Ay, ganda lalaki pala. Ay, pangalawa ho, ay hindi kami nabuhayan ng loob talaga. Kami ho ay, nung makita ko yung, nakita namin yung sinseridad na sinasabi ni Sir Raffy doon sa mata pa lang niya, na hindi siya, kunin po natin ito, hindi po tayo papayag na hindi natin makuha ito. Doon po kami nakaramdam talaga ng saya at pag-asa talaga.
May mga iba na rin ho ba kayo nilapitan bago ang programa patungkol po sa inyong problema, reklamo?
Marami na po kaming napagtanungan, marami na po kaming gustong lapitan. Wala naman pong kahit sa DHSUD po, wala naman makapenetrate po ng personal po doon sa DHSUD.
Sir, magkano nga na-refund po nung sa inyo, sir?
Yung isa kong unit bali ay 594,515 pesos.
Ayun.
Tapos yung isang unit ko ay 250,300 pesos.
Nako, na-refund yun na, sir.
83 pesos.
Paano nyo po nakuha? Ito ay cash o cheque?
Check, ma'am.
Ayan. So, patunay po, sir, na kayo, Sir Virgilio, natanggap nyo na yung dalawang cheque.
Wala na. Oh, ma'am, na ano ko na, nag-good na siya.
Ayan. Ayan.
Nadala ko na sana, eh, deposito ko na.
Ayun. Kaya pala maganda ang ngiti ni Sir Virgilio.
<laughs> Oo naman, ma'am.
Sabi nung lahat, pinakadalawa ko na.
Kaya nga, sa bubuo ng Wanted sa Radyo, sa pangunguna ni Senator Raffy Tulfo, sa buong staff niya, nagpapasalamat ako sa walang sawang pagtulong niya sa mga nangangailangan tulad namin.
Mm. Mm. Mm.
Maraming salamat po.
Hawak na po namin ngayon yung quick claim na ipinangako po ng DHSUD at saka po ng BRIA na naka-schedule ko po kami ng August 29 para ma-refund po yung aming quick claim. May amount na rin po dito yung aming pong ma-refund na kung magkano po. Kaya maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo at nangako po naman po ang BRIA na lahat po ay i-refund po. Tatapusin po lahat ito po ating quick claim po sa kanila. Salamat po Sir Idol Raffy sa inyong pong programa na tumulong po sa amin. Mabuhay po kayo. Salamat po, Idol. Thank you, Idol Raffy!
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait. Marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi. Binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi.